Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Kumusta na po kayo mga kaibigan? Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at sana'y laging bukas ang ating mga kamay para sa araw-araw na mga biyaya ng Diyos. Meron pa akong kaibigang Heswita na medyo may edad na po, si Father Luis Candelaria, na mas kilala sa tawag na Lolo dahil siya po ang pinakamatandang paring Pilipinong Heswita ngayon. Kamakailan po ay tinanong ko siya, Lolo, paano ka ba magdasal? Simple lamang po ang tugon sa akin ni Father Candelaria, ni Lolo. If you can talk to a baby, you can pray to God. Kung kaya mo raw makipag-usap sa isang sanggol, tunay kang nagdarasal sa Diyos. Wow! Napakatalinghaga pero napakatotoo. Una, kapag kausap mo raw ang sanggol, you speak from the heart. Madalas napupuno tayo ng galak, ng tuwa sa napaka-inosenteng kaulayaw natin. Puso sa puso ang nangungusap. Ganon din daw dapat ang ating mga dasal. Pangalawa, adududu, adadada. <laughs> Simple po ang mga salitang ginagamit natin sa sanggol. Ganon din daw dapat ang dasal natin sa Diyos. Hindi mabulaklakin dahil alam na ng Diyos ang kailangan natin. Panghuli, at ito po ang pinakagusto ko, wala raw paghuhusga ang sanggol sa kumakausap sa kanya. Maging sino ka paman sa mata ng sanggol, ikaw ay inosente. Ganyan din ang tingin sa atin ng Diyos pag lumalapit tayo sa Kanya. Walang paghuhusga. Ang nakikita niya sa atin ay ang minamahal at kinalulugdan niyang mga anak. Amen.